Kim Chiu sinagot si Paulo Avelino ng matamis na oo. Isang matamis na oo ang isinagot ni Kim Chiu nang mag-propose si Paulo Avelino sa kanya kamakailan. Ayon sa mga ulat, naganap ang emosyonal na sandali sa isang romantic dinner na espesyal na inihanda ni Paulo. Laking tuwa ni Paulo nang marinig ang sagot ni Kim, na ikinasiya rin ng kanilang mga pamilya at malalapit na kaibigan na naroon. Agad namang nag-viral ang balita sa social media matapos mag-post si Kim ng ilang larawan ng kanilang engagement. Maraming fans at celebrities ang nagpaabot ng kanilang pagbati at suporta para sa bagong engaged na couple. Inilarawan ni Kim ang sandali bilang isang pangarap na natupad at labis ang kanyang pasasalamat kay Paulo. Sinabi rin ni Paulo na masaya siya at excited para sa kanilang kinabukasan bilang mag-asawa. Bumuhos ang mga mensahe ng pagmamahal at kasiyahan mula sa netizens. Marami ang nag-aabang ng mga susunod na hakbang sa kanilang wedding preparations. Patuloy na sinusubaybayan ng publiko ang bawat detalye ng kanilang love story.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.